Ang galing mo mag-ina-inahan, ano? Kala mo ina ka talaga?
Pinapatay kong electric fan.
Pati dito sa San Jose, Batangas, talagang dayo ko ng pag-iina-inahan sa akin.
Ano gusto mo? Eh, higa na ulit ako. Eh, tinutulak ko, tinutulak sa higaan. Alis, kakain na ako.
Habang abala ho ang lahat sa paggagayat, arihi pumasiyo na lang ng pumasiyo din sa loob ng bahay.
Ay, kita, kita.
Wala akong pinaggagawa sa mundo.
Kita, kita, kakagigising mo laang. Ka- kung hindi ka pa, ah, ano, gisingin, hindi ka ah, tatayo.
Neng! Neng, kanina pa akong gising, tapos na ako maggayat.
Pagod na ang mga tao.
Ikaw yung pinasa sa Yan, ganyan ho ang kanyang itsura kaninang kanina pa. Pumasiyo na ng pumasiyo at ang iba gayat ng gayat doon. Neng, wala ka sa bahay.
Masamain mo ako. Masamain mo ako.
Wala ka sa bahay ninyo ha. Oh, kaang.
Basta, masamain mo ako. Makikita sa video ko na ikaw ay ginigising pa. Kung hindi ka pagisingin, hindi ka babangon.
Wow.
Para kang prinsesa kahit saan ka magdating. Para kang...
Wow, ano pa kagabi?
Anak, anak ka sa mayaman?
Lahat alok saya.
Anak ka sa mayaman, Dorinel? Ano?
Si, si, ano ah, si Betty.
Aray, nagagasgas na ang binti ko din sa kawayang kandi ka.
Si Betty.
Ang sakit na.
Si Betty Lapea.
Tara na.
Talaga nagpapasiklab si ate. Eh. Kanya-kanyang luto ng maluluto ng Shanghai eh, mali, palibasi favorite na rin. Ito lang pinaghahandaan si Manuel naman isang simpleng tao lang.
Yeah. Yeah.
Ano ba, pumasiyo na ng pumasiyo may dalang pinggan.
Ba't ka ako lagi mo nang binabitin?
Guys, talaga nagpa, nagpapasiklab talaga pag may mga bisita eh talagang labas ang mga babasaging...
Ay, hindi. Hindi siya gano'n.
Si Manuel kanina pa ako naghahanap ng...
Uy, wala kang tsinelas, Lee.
Kanina pa naghahanap ng ng kanin.
Yun, kasi pinagpatungan niya ng
Ay, oo nga pala.
ng bag niya.
Nasa bag nga pala.
Ko po, ube.
Habang kami busy sa paggagayat, siya ay pumauli-uli at tulog sa kwarto.
Hoy, tinan mo yung kamay ko!
eh, lahat ng dahilan mo. Pasiyo ka lang naman ng pasiyo.
Lumabas ka doon, lahat ng hiwa doon akong gumawa.
Ang tubig ng lamig.
Kasi uh, busog na busog na kami sa Shanghai dito at hotdog yan.
Pahingi naman, my God. Hoy!
Sino ga ito nakikialam sa aming pagkain? <laughs> Nakikisandok.
Ako ay namemerde yan. Kakain ka na ta.
Dahil pa din yan sa San Jose. Balik siya eh. Pilian talaga ang bisita nga.
Yan, yan. Tikman ninyo.
Parang gusto ko rin ng hotdog. Saan ka kumuha ng hotdog?
Wala na.
Pinagprito kami ng iyong ate.
Makakain din ako niyan.
Uy, iba yung ngiti.
Ibang hotdog yan.
Okay, bubidyo ko na bubidyo pag ikinanatuklaw na yun.
Si Manuel hoy pasiyo ng pasi... Game, babo ka.
Na...
Pasiyo ng pasiyo si Manuel para lang alokin ng re. Walang kahihiyan. Abot din sa...
Hindi na, padaan lang naman ako, ititikman ko ng isa.
Oo nga.
Uh, ate niyo guys, abot pa sa San Jose eh.
Kumain.
Ay, happy birthday po kay Tita Vita. 80th birthday.
Lola na ko na kita mo lang.
Happy birthday kay Tita.
Ako nga, inibita na.
Ay, nanay. Ito lang naman yung ano, yung ginayat ni Tintina. Na naka-shades pa nga mo ang taas ng ari, eh, wala naman at lilom.
Hindi na ito.
Hindi. Tara, pumunta lang po kami doon. Manghagad kayo, manghagad kayo. So ngayon guys, gagawa naman kami ng coffee jelly. Siya yung isa sa manggagawa.
Pidora talaga.
Yung isa, pakitang tao. Nani mo inagpapasulak doon. Ayan.
Coffee gel with benefit.
<laughs> Wow. At syempre siya, tatangla lang habang naghahalo kami.
Ikaw, taga-video lang, kunya-kunyari ang bisibisihan.
Shoutout kay Tintina Javier. Walang ginawa sa buhay kundi magpasarap. Shoutout kay Bella. Bella Ciao. Sa mga pusang talande, manang-mana sa may-ari. Yon, oh, nagkakandi nga. <laughs> oh, yun.
Alam mo, nakamukha mo yung classmate ko, taga-Lipa.
Sino, sino?
Oo nga, kilala ko yon yung konsehal.
Hindi, patay na siya.
Ano, ano?
Patay na.
Yung kamukha'y patay.
Talaga lang si Tintina eh. Pinagigigil ako eh.
Mabibigosan ka. <laughs> Guys, talagang magiging masarap ang coffee jelly kasi sa suot ni Bella. Ayan.
Ayun sa halo ko, hindi.
Hindi, hindi magiging masarap at gawa ng kuko.
Masarap, masarap oh.
<laughs> Ayan guys. Dumayo lang naman kami dito ng coffee jelly guys sa ano, sa Barangay San Jose, San Luis, Batangas.
Ay, mapwede ko dalawa.
Ako litong lito sa kanilang lugar guys. Hindi ko malaman kung bakit.